Magkano nga ba ang kailangan para magtayo ng sari-sari store? Ang good news, hindi kailangan sobrang laki. Pero dapat marunong tayong mag-budget. Magkano nga ba ang kailangan? Actually, sa five thousand pesos na puhunan, pwede ka magbukas ng sari-sari store. Kahit yung malalaki na ngayon, nagsimula din sa maliit. Pero syempre, habang lumalaki, pwede ka na magdagdag ng mga gamit, paninda, at iba pang serbisyo hanggang sa maging malaking sari-sari store ka na. Ngayon, saan ba dapat napupunta ang puhunan? Number one, sa paninda. seventy percent ng budget dito dapat nilalaan dahil dito manggagaling ang kita mo. Kaya dapat wise ka sa pagpili ng panindang mabenta. Number two, gamit sa tindahan. twenty percent naman ng budget dapat mapunta rito. Kasama dyan ang shelves, signage, at appliances tulad ng ref kung gusto mong magbenta ng cold drinks or frozen goods. At huli, experiment fund. Ito yung perang pwede mong gamitin para mag-try ng mga bagong paninda or serbisyo na pwedeng mas maging mabenta. So kung nasa medium-size sari-sari store ang gusto mo, narito ang sample computation para sa puhunan mo. Magkano man yung puhunan mo, importante na maplano mo ng maigi paano ito gagastusin para mas maging successful ang sari-sari store mo. So, magkano na ba ang naipon ng puhunan ngayon? Comment nyo at mag-like and share na din para makatulong sa iba.